And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm
Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin o ang pag-uusapan natin ngayon sa videong ito ay ang mga pagkain na nakakatulong para bumalik ang gana ng libido at pagnanasa sa sexual na aktibidad para sa mga babaeng menopause at sa mga babaeng may mataas na mga edad na. So yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Alam nyo ba guys, marami tayong subscribers na nagtatanong kung mayroon ba raw mga natural na pagkain na nakakatulong para maibsan ang mga nararanasan nilang mga menopausal sintomas tulad ng vaginal dryness, pagkawala ng gana sa pakikipagtalik, o sa mga pagbaba ng kanilang libido o tinatawag na libog, no? Nawa-, nawawalan na sila ng libog na makikipag-ano sa kanilang mga mahal sa buhay. So yan po ang ating pag-uusapan ngayon at magbibigay ako ng mga natural na mga pagkain para makatulong. Hindi man siya kaagad na mangyayari, ngunit kung ito po ay inyong kakainin regular, no? Ito po'y makakatulong dahan-dahan sa inyong mga nararamdaman na mga sintomas. Dahil ayon po ito sa aking mga nasaliksik at ayon din sa mga pag-aaral ang ibibigay ko sa inyo ng mga pagkain na ito. So yung number one, oyster o talaba. Ang oyster ay mataas sa zinc na gumaganap ng isang mahalagang papel sa produksyon ng tes- testosterone, isang pangunahing libido na nagre-regulate ng hormone sa babae. So isa po ito at alam din po dito sa Japan ang talagang ginagamit din ito sa supplement para sa mga kalalakihan na pampatigas sa kanilang saging. Yan po ay ang oyster o talaba. Yan po din ang isang ingredients na hinahalo doon sa mga supplement na pangpatayo kay Manoy. So yan po yung number one. At ang number two naman ay red wine. Natuklasan ng isang pag-aaral na ang pag-iinom ng katamtamang halaga ng red wine ay talagang nagpapataas ng daloy ng dugo sa mga masiselang lugar ng kababaihan at nagpapataas ng lubrication o pampadulas. Yung sinasabi dito yung natural na lumalabas sa atin na lubrication, no? No, yung parang akala mo tamod pero ano yun, yun ang tinatawag na pampadulas doon sa atin na natural na Uh, Namumuo yun habang tayo ay uh, tumataas yung pagnanasa natin, di ba? Pag tayo ay nalilibugan, nararamdaman natin na yung lubrication sa ating doon ay dumarami. So, yan po yun. At natuklasan din na parehong pag-aaral na ang mga babaeng umiinom ng red wine ay mas, mas may mataas na sex drive kaysa hindi umiinom. So, ang ibig sabihin, ang mga umiinom ng red wine ay mas mataas ang kanilang uh, libido, no, kaysa doon sa hindi umiinom. At uh, yun na nga, dahil uh, meron itong, naglalaman ito ng isang chemical siguro na uh, tawag dito, na nagpapataas ng daloy sa mga masiselang reproductive system ng isang babae. So yan po yung isa kong na nasaliksik. So yan po yung number two, ang red wine. At ang number three naman ito, yung chocolate naman ito o cocoa, no? Ang chocolate ay may mababang, ma, mahabang kasaysayan na kilala na makatulong na mapalakas ang sexual na pagnanais at kasiyahan sa mga kababaihan. So subukan natin itong chocolate. Ito rin ay ayon sa mga ilang pag-aaral talaga itong tsokolate, ano, na kapag tayo ay kumain nito, nakakatulong ito na magpalakas ang ating sexual na pagnanasa. So yan po yung number three. At ang number two, number four naman, yung pakwan. Ang pakwan ay mayaman sa citrulline na makatulong sa pag-relax ng mga daluyan ng dugo at pagtaas ng daloy ng dugo sa mga reproductive organs ng isang babae. So yan po yung pakwan. Itong pakwan, pwede rin ito sa mga kalalakihan. Nakakatulong din ito na uh, mapaganda ang daloy ng dugo at doon tumitigas din si Manoy dito. No? Kalusugan ni Manoy naman ito sa kalalakihan. At ang number five naman natin is yung avocado. Ang avocado ay mayaman sa folic acid, vitamin B six at potassium na makakatulong sa balanse ng hormones at pagpataas ng pagnanasa sa sexualidad. So, isa rin pala itong avocado, no? Napaka-nutritious din naman talaga itong avocado na ito, no? Mahal nga lang sobra dito sa Japan, grabe. Ang isang piraso dito umaabot na sa, magkano ba? one hundred yung isang ganun lang na bilog. one hundred pesos na yon. Kaya hindi ako makakabili. Yan ang number five, avocado. At ang panglas naman natin, ito malakas ito, durian. Marami ito sa atin. Ang durian, ayon sa pag-aaral, ay nagpapataas ng libido at stamina at binabawasan din ang pagkakataon ng pagkabaog sa mga lalaki at babae dahil pinapataas ng durian ang sperm Motility na tinatawag. So guys, ang durian pala ayon sa aking nasaliksik, nakakatulong pala ito para mabawasan ang pagkabaog ng lalaki at babae. Hindi man siguro, hindi ko lang alam kung hanggang saan ang kanyang katotohanan, pero nasaliksik ko talaga guys na talagang ano, tawag dito, uh, nakakatulong daw siya ng mabawasan ang pagkabaog itong durian na ito. Kaya yan, kumain din tayo ng durian. At yun, inuulit ko sa inyo guys na hindi po ibig sabihin dahil binigay ko ito sa inyo at kinain nyo lang ng isang beses ay hindi po naman kaagad. Ibig sabihin, regular po natin itong uh, kainin. Hindi naman, hindi naman sinabi ditong sabay-sabayin. Pwede ring uh, yung alternate, no? Rotation. Anong gawin ninyo? Halimbawa, ngayon, kung makabili kayo ng oyster, o sa sunod next week ba, kumain kayo ng pakwan, chocolate. Basta itong mga binigay kong mga, uh, mga pagkain, kainin nyo ng regular. Ibig sabihin, kahit hindi po siya araw-araw, basta regular. Sa isang linggo, isang beses, isang beses. Kaya nga, alternate na lang ang mga bagay na ito. Anim itong binigay ko. No? Kung makakain nyo ito ng rotation, alternate, ay napakaganda po. So, yan po. Yan guys, sana nagustuhan nyo ang aking vlog ngayong araw na ito at makakatulong doon sa mga nagmenopause na o sa nasa menopausal stage na mga kababaihan at para makatulong naman doon sa mga sintomas ninyo. Malay ninyo, hindi na wala namang mawala kung subukan natin, no? So, yan po guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod. Bye-bye! Bye-bye!